Kumusta mga bata? Ngayong araw ay magsasanay tayong magbasa ng maikling talata. Kung handa na kayo, simulan na natin! Siya ay si Lola Lita. Si Lola Lita ay lola ko. Siya ay naglalako ng kalamay at puto. Masarap ang kalamay at puto ni Lola Lita. Paborito ko din ang kanyang maha. Kayo naman. Siya ang tatay ko. Siya ay si Tatay Lito. Mabait at masipag si Tatay Lito. Siya ay mapagbiro at masiyahin. Lagi niyang pinapatawa si nanay at kaming magkakapatid. Kayo naman.
Si Maya ay ang bunso kong kapatid. Siya ay maraming talento. Marunong siyang kumanta. Magaling siyang sumayaw. Mahilig din siyang magpinta. Kayo naman. Si Ate Ana ay isang dalaga. Siya ay ubod ng ganda. Mahaba ang kanyang buhok at makinis ang kanyang balat. Marami siyang tagahanga. Kayo naman.
Si Nanay Mila ay ang aking ina. Siya ay ubod ng sipag. Hilig niya ang maglinis ng bahay at magluto. Tinutulungan ko siya sa mga gawaing bahay dahil mahal ko siya. Kayo naman. Si Kuya Lester ay aking kapatid. Siya ay palakaibigan. Mahilig siyang maglaro. Hilig niya ang basketball. Mahilig din siyang manghuli ng isda sa ilog kasama si tatay. Kayo naman. Siya si Lolo Berto. Kahit matanda na ay mahilig pa rin siyang mag-ehersisyo. Si Lolo Berto ay dating karpintero. Siya rin ay naging sorbetero. Mabait ang lolo ko kaya siya ay mahal ko. Kayo naman.
Ngayon, sabay-sabay naman tayong magbasa. Siya ay si Lola Lita. Si Lola Lita ay lola ko. Siya ay naglalako ng kalamay at puto. Masarap ang kalamay at puto ni Lola Lita. Paborito ko din ang kanyang maha. Siya ang tatay ko. Siya ay si Tatay Lito. Mabait at masipag si Tatay Lito. Siya ay mapagbiro at masiyahin. Lagi niyang pinapatawa si nanay at kaming magkakapatid. Si Maya ay ang bunso kong kapatid. Siya ay maraming talento. Marunong siyang kumanta. Magaling siyang sumayaw. Mahilig din siyang magpinta. Si Ate Ana ay isang dalaga. Siya ay ubod ng ganda. Mahaba ang kanyang buhok at makinis ang kanyang balat. Marami siyang tagahanga. Si Nanay Mila ay ang aking ina. Siya ay ubod ng sipag. Hilig niya ang maglinis ng bahay at magluto. Tinutulungan ko siya sa mga gawaing bahay dahil mahal ko siya.
Si Kuya Lester ay aking kapatid. Siya ay palakaibigan. Mahilig siyang maglaro. Hilig niya ang basketball. Mahilig din siyang manghuli ng isda sa ilog kasama si tatay. Siya si Lolo Berto. Kahit matanda na, ay mahilig pa rin siyang mag-ehersisyo. Si Lolo Berto ay dating karpintero. Siya rin ay naging sorbetero. Mabait ang lolo ko kaya siya ay mahal ko. Magaling mga bata!